Umarangkada na rin ang balasahan sa mga opisyal ng gobyerno. At ang pinakaunang nasampulan nito ay si POEA Administrator Casrlos Cao na kilalang supporter noon ni Brother Eddie Villanueva na nakalaban ni PNoy sa eleksyon. Maricel Halili, ikwento mo.
Habang abala ang gobyerno sa paglilikas ng mga naipit na Pinoy sa Syria, lumikas na rin sa POEA ang administrator nilang si Casrlos Cao, isa sa mga unang nabalasa sa sinasabing rigodon kahit isang taon pa lang siya sa pwesto. Hindi na sinipot ni Cao ang turnover kahapon. Nasa ospital raw kasi ang misis niya. Sabi ni Cao, hindi malinaw kung bakit siya sinipa, gayong maganda naman daw ang trabaho niya, pero hindi raw siya magkakapituko sa pwesto.
I will not blindly cling to a temporal power.
Kilalang taga-suporta si Cao ni Brother Eddie Villanueva nung nakaraang eleksyon. Si dating Labor Undersecretary Hans Cacdac ang pumalit kay Cao. Ayaw niyang patulan ang pagsibak sa dati niyang boss.
With the appointment given to me, I move forward. No?
Wala nang malalim na paliwanag ang palasyo kung bakit nagkapalitan ng tao sa POEA.
Secretary Baldoz never mentioned to me the reason why he was replaced.
Nauna nang sinabi ng isang source ng News 5, buena mano pa lang ito ng Rigodon. Posible rin daw kasing mapalitan ng iba pang opisyal tulad ni Solgen Jose Cadiz, Chief Legal Counsel Ed De Mesa, DENR Secretary Ramon Paje at NBI Director Magtanggol Gatdula. Maricel Halili, News 5.